Baguio! Palawan! Taguig! Bulacan! Pasig!
Naaliw ang maraming netizen sa paraan ng pag-host ng aktor na si Alden Richards sa Miss Universe Philippines kahapon, May twenty-two, twenty twenty-four, lalo na nang i-anunsyo niya ang top twenty at top five ng nasabing pageant. Viral sa social media ang mga videos ni Alden sa naganap na Miss Universe Philippines, kung saan makikita ang napaka-energetic na pag-host nito sa naturang event at umani rin ito ng iba't ibang memes na gawa ng mga netizens na naaliw sa paraan ng pag-host niya. Matatandaan na ilang beses na rin kinuha si Alden upang mag-host ng mga ganitong klaseng event, kaya naman hindi na sa kanya bago at tila sanay na siya sa pangunguna sa nasabing pageant. Kaya naman bagamat malaking event ito na inabangan ng maraming Pilipino kung sino ang magiging representative ng Pilipinas sa Miss Universe, hindi nagpadala sa kaba si Alden at hinangaan siya ng marami dahil bagay na bagay nga raw at dalang-dala ni Alden ang pagiging punong abala ng naturang pageant. Hindi rin umano ito nagpahuli sa galing ng kasama nitong host na si R'Bonney Gabriel at masasabi nga raw na karapat-dapat ang aktor sa napili bilang isa sa host ng Miss Universe Philippines. Gayunpaman, proud man ang maraming fans ng aktor, hindi naiwasan ng ilan na kaaliwan ang sobrang taas ng energy nito, lalo na nga nang i-anunsyo niya ang top twenty at top five ng naturang pageant. Nakakaaliw pa nga ang komento ng isang netizen, "Me, bakit galit?" Narito ang ilan pang nakakaaliw na komento ng ilang netizens tungkol dito. Ang gwapo ni Alden, galit man o malambing, ang gwapo-gwapo mo. Daming reklamo, ha ha ha, walang kasiyahan ng tao. Kapag malamya, mahina, malakas, kalmado, lahat may puna. Pag nilambingan niya naman sasabihin ng iba bading, kasi ang lambot, haha, hirap na hirap na si Alden kung saan siya lalagay. Dapat kasi nag-alaga na lang siya ng kambal nila ni Maine, haha, eme. Sinasakop ng isang Alden Richards mga taga-Thailand. Glowing at taas ba naman ang energy kagabi? Ibang lahi pinupuri siya. Kapwa niya ibang Pinoy, ang daming puna at ginagawang content pag-host niya for clout. Kaloka. Pero ang effective niya na host, in fairness. Ha ha ha, ba't ganun siya mag-announce? Ang weird ng sigaw niya, lalo na dun sa top five. Pati ako nagulat eh.